Puro itim.
<laughs> Puro black. Ang lakas ng dugo mo di Wednesday.
Kunin ko yan.
Mm, kunin mo isa. Ala, nagdede na agad.
Mm.
Ala, ang galing. Ibigay mo, dali mo na yung isa doon.
Kanina pa yan siya, nakalabas.
Hindi ah. Kunin mo muna siya para malinis niya.
Ay, nakaano pa ang ano.
Ala, pinutol mo na agad.
Sakit niyan, ma.
Hindi ah.
Hindi masakit yan.
Hmm. Ba yan? Puro black. Ano ba yan? Wala malang orange.
Hindi masakit sa kanya, ma?
Ha?
Hindi masakit para sa kanya.
Hindi ah. Wala yan, malusaw lang na. Maano lang yan, mawala yan. Oo, naghanap nga siya ng gatas so, sa ano ng nanay niya.
Puro itim.
Ayun o, gamitin mo kasi yun, basta yun o. Diyan ka muna magpunas bago tissue. <clears throat> Oo, nilaban ko yan sa taas.
Malinis to.
Arte mo talaga, pusa lang yan.
Hmm. Don't lang lang.
Talagang, kunin mo yung isaw, hingal-hingal dun oh.
Ila, basa-basa siya, oh.
Kaya nga kunin mo oh, para makakuha ng hangin.
Ila, do patay. Hindi, may dugo-dugo pa doon, kadiri.
Arte mo.
Wait lang, ginadilaan niya pang inunan niya.
Nililinis niya pa yan.
Yee!
Ayun o, lakas ng pintig niya.
Ginaano niya pang inunan, ginaano ano niya.
Gaga, pag pusa yan, lakat ano yan.
Malinis to?
Oo, ang pusa yan, marunong yung maglinis yan. Ah, nagdede na siya?
Siguro.
O, nagdede ng isaw.
Mm.
<laughs> Naghanap na siya ng gatas niya. Ano yan? Ano yung pangalawa? Ah, lalaki. Ano, itlog. Lalaki. Siya bang second?
Mm.
O, mamaya.
Second to yun pa yun, nakaano pa yung isa. Oh.
Pangalawa siya. Ang balbon niya.
Mabolban.
Bal- alam mo talagang pag pure Persian na. <laughs> Pure Persian na nagyari sa'yo, kaya mabalbon na.
Sana si ano? Si isa.
Kunin mo yung pangatlo. Linisin. Yun o, te, yung basahan, ipalinis mo muna kasi malinis yun.
Iyak. Eew!
Oh.
Kadiri.
Ayan, kakainin yan. Kuha ang gunting.
Ito gunting na gani, oh.
Saan? O, guntingin mo na.
Eh, <laughs> ikaw na.
Saan mo nakuha ang gunting ko niyan?
Sa kataas mo.
Guntingin mo na! Okay na ako na magunting. Angat mo kay guntingin ko. Midwife. Mm.
Agoy, agoy, agoy. Yak, yak.
Oh.
Nawakan mo pa.
<laughs>
Saan na isa? Huwag na nga.
Kakainin niya yan. Kamay ka na, maghugas ka na lang yan.
Hmm.
Mm. Baby. Ang paa niya, baka magpunit ko.
Masasolo, oh.
Wala, punasan mo kay ga, ano, ga red tide.
Yeah.
Ga red tide. Kakainin niya yun, no? Yak, ayokong videoan. <sighs> Nasusuka ako. <coughs> Nasusuka ako. Mm-mm.
Yak, kadiri ka Wednesday.
Anong kadiri dyan? Ganyan nga. Buti ang nanay hindi kinakain na yun. <laughs> Ayoko manood.
Yak, yun ang kadiri.
Punasan mo na. Third baby. Ayoko manood. <laughs> Nasusuka ako.
Parang aso man to.
Ano ang ano? Ay, lalaki! Ay, ano ba yan?
Babae.
Babae din. Wala, babae, no?
Buti ako marunong tumingin.
Ano? Puro babae.
Ang isang ingay!
Puro babae. Three, ano na, three babies na.
Hoy! Mababasag oh.
Ay, si Sola talaga. Baba dyan! Sola, baba! Ikaw, pakakulit mo talaga, ah. Pamigay ka na namin.
Oo, ano?